Pinasok namin ang isang lugar na kakaiba. Dito ay panibagong experience na naman at panibagong kaalaman. Dahil maging kami ay ngayon pa lamang nakakita ng ganito, o sabihin na lang din natin na ngayon pa lang kami talaga nakarating sa lugar na ito. Dito na lang kami bumabawi minsan. Dahil matapos namin mag-scouting o tumulong, ay sinusulit namin yung mga pagkakataon na may mga makikita kaming panibagong lugar. Kagaya nito.
Narating namin guys kung saan ginagawa yung mamasitas, kung pamilyar sa inyo. So ito pala, mga talaba. Yan, ito, hindi ito yung mismo kinukuha, kapit lang to sa labas.
Kaya't kasama si Mac, si JM o ang aking team, ay samahan nyo kami ngayon na baybayin natin ang kasulok-sulukan na lugar na ito nang malaman natin kung ano ba yung tinatagong yaman ng munting isla na ito.
Hello guys, good day sa lahat at welcome back dito sa channel ni Commander. At ngayong araw, andito kami sa isang isla na pinupuntahan natin madalas dahil andito nga isa sa tinutulungan natin, si EJ. So may nalaman kami dito guys na ito pala ay dinadayo talaga. Hindi siya simpleng isla lang na alam mo yun na may mga nakatira. May dinadayo daw dito na lugar na pinapaliguan ng mga taga dito sa Batangas. So gusto ko makita yun, ako curious ako kung ano bang meron doon, bakit sinasabi nilang dinadayo na halos minsan daw etong daan na to talaga ay puno ng sasakyan. So ano pa natin, nandito na din naman tayo. Tingnan natin yung pinagmamalaki ng isla na to, di ba? Tingnan natin. Alright, so may tinuturo sa atin daan dito si Kuya. Doon daw tayo dumaan.
Exciting adventure.
Ay, pag pwedeng maligo, ligo.
Ligo.
Di ba? Sayang yung pagkakataon. Total, tapos na kami mag-vlog ngayon, tapos na kami mag-charity. So, why not na maligo?
Ah, kita ko pala sa daan.
Saan?
Ganda na.
Daan pa lang natin, oh. Wow! Adventure na agad, guys. Daan pa lang. Ano to? Gawa sa kawayan. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, oh. Angas!
Angas ay, ganda.
Hey! Una kayo, una kayo. Nature trip. Bakawan to guys, oh. Diyan sila nanghuhuli ng alimango. Yan. Woo! Angas!
Sana pwede maligo.
Pwedeng maligo. Butubad. Para walang basa. <laughs>
Opo.
Palipad po din, kita niyo yung pispa ng hipaw.
Oo nga. Tay, may matanong pala ako sa iyo, Tay. Ano nga tay yung sinasabi niyong pagawaan dito?
Ano po yung pispan po yun ng hipon?
Hindi, may sinasabi kayo dito ano ah. Fisherman ba ng hipon o ano?
May hipon po, tapos yung pong ano ng talaba, mamasitas.
Ayun, Mamasitas.
Mamasitas po, pero meron sa din.
Mamasitas pala.
Eh, doon sa pupunta natin.
Ayun yung kanina pa namin pinagtatalunan kung ano yung nakikita namin sa drone kanina doon sa labas. Yun pala ay Mamasitas.
Talaba ho yan.
Ah.
Baka nakikita nga niyo yan.
Oh, nakita namin kanina, napakalawak.
Ay malawak. Ayan yung may naikot ng tubig.
Oo.
Ayan po yung hipon na niya.
Okay. Mamasitas. Ayan, oh. Nasa ano na
Pinagtatalunan
Ayan po yung ano, yan
tayo.
namin kanina eh, Del Monte.
po yung bana may ang nakarna po yung sumama.
Akala ko Del Monte. Sa Bulacan pala yun.
Ang nakarna po sumamatitas po din, yan po yung sadyang hipunan po yan.
<laughs> Ah.
Hipon po yung sadyang.
Sipag ni tatay, sinamahan pa tayo. <laughs> Sinamahan pa tayo ni tatay kahit pagod sa paghuhuli ng ano. Doon tayo sa perfect spot, doon tayo magpapalipad ng drone para makita natin kung gaano kaganda. Whew! Angas!
Mas ganda na nga.
Ito yung maganda kapag tapos ka na mag-charity.
Ay, mas masarap dito kung may mga naliligo po dito.
Maglaan ka naman ng oras sa mga ganito. Ito ba tayo tay, may tanong ako sa iyo, tay, saglit lang. Tay, bakit sinasabi na maraming ano, dumadayo dito?
Ay, madami nga po dito ang isang dinadayo po dito, pagpipising.
Ano yun?
Namimising po sila, namimingit ng isda.
Ah, fishing. Ha, kasi nga dahil sa mataba pa dito yung dagat nyo, kaya natutuwa sila manghuli.
Opo. Oh. Saka po may isda diyan dahil yan pong mga illegal diyan ni ano.
Ito, tingnan nyo. Bawal.
Bawal na bawal po diyan.
Bawal na bawal.
Hindi po kagaya din sa parte po ng Quezon, madami po mag-illegal.
Ah, itong paliguan tayo na sinasabing dinadayo, ano bang meron? Bakit dinadayo?
Ay dagat na po yan, alat lang po yan.
Ah, okay.
Mababa lang po kayo, malayo na.
Ah, okay.
Ay hanggang dito po sa Bayawang. Ay doon ko nga po dinadala sa kabila pa, tinatawid ko pa ng bangka.
Bangka. Tayo na yung sampalok.
Hindi, arunong yan.
<laughs> Para sampalok oh.
Ay, tatari kadagatan na.
Ay, dagat na pala to guys. Malapit lang pala.
Yun.
Ay.
Excited! Adventure!
<laughs>
Kasi nang pinaka-nursery nila.
Oh, andito na pala yung ano ng Mamasitas guys. So, narating na natin ang paggawa ng Mamasitas.
Pero yung pong kabila doon, yun na po yung lupa.
So inakakita tayo ni Kuya daw pag minsan kapag may oras tayo, sama daw natin pamilya natin. At meron daw malapit sa Laiya, Batangas ay meron daw doong kuweba na paliguan na dinadayo talaga. So ang sarap nun, exciting yun kapag pupunta ka doon. Diba? Kasi kahit kailan di pa ako nakakarating ng kuweba na paliguan. Kayo ba, nakarating na kayo?
Hindi pa po.
Kuweba na paliguan, di ba?
Opo, hindi pa po.
Kakaiba yun. Kakaiba experience na naman yun.
Sala payagan. Saan kayo pwedeng liguan dito?
Kahit agad yung mga bangka po ngayon, madami yung po coolers eh, galing pong gisgis.
Ayun na, may mga bato-bato dun. Ayun na. Pwede maligo siguro dun. Kala ko siya yung parang liguan na ano, na tawag dun. Parang gilid ng dagat, ganun. So titignan namin kung makakaligo kami. Liligo na, bahala na. Ay, oo, nakalimutan namin magdala ng extra short. Dadaanan natin. Para siyang plastic yun. Liguan, no? Tignan nyo naman. Oh. Oh, may daan pa dun, oh.
Hindi, nakarni ho yung mga
Grabe na, Tito. Ngayon na tayo nakapunta sa ganito. Ala sa Tito. <laughs> First time na natin makapunta sa ganito ni Tito. First time lang makapunta sa ganito. Eh, kakatakot ay. Uy, uy, uy! Ay, si Tito natalon. Uy! Tito, huwag ka naman ganyan. Kakatakot. Bahala ka dyan. Una na ako. Uy! Tito! <laughs> Kuya GM! Hala! <laughs> Ay, upuan pa dito. Pwedeng umupo.
Angas!
Eh!
yung kanilang mga talaba, yung mga nasa
Ay, oo nga, oh. Yun, oh.
Saan?
Ay, oo.
yun na, yun, nakapaligaw na yun.
Ano to?
Lalaki po yan, may mga laman po ang loob. Ayan po yung kapit lang, di yan. Nasa dya pong laman yan, yun yung mga nasa lobong yan. Yung
So, grabe guys itong narating namin na lugar. Hindi ko in-expect na makakapag-adventure tayo sa ganito. At ito ba tatay yung ginagawang mamasitas?
Opa, yan na pa.
Narating namin guys kung saan ginagawa yung mamasitas, kung pamilyar sa inyo. So ito pala, mga talaba.
Ayan po, talaba.
Yan, ito, hindi ito yung mismo kinukuha, kapit lang to sa labas.
Yan, ano po? Ang maliliit pa.
May mas malalaki pa daw dyan. Nasaan tayo? Ay, oo, yun. Pakita mo, i-zoom mo.
Okay, makita.
Ayun, sa baba. Nasa loob.
Ayan. Oh.
Ayun. Ah, malalaki.
Babago ano po yan?
Ah, ito maliliit. Kapit-kapit lang to sa labas. Grabe, isipin mo nakakarating tayo sa ganitong lugar, oh.
Ayun po, daming laman sa loob.
Ang dami na nakaset doon, oh.
Dami mo yan.
Ah. Paano mamasitas? Ano?
Hindi ano sila, yung doon po nila pagkakaani po dito, doon nila dinadala sa dagat.
Kagaya ng mga oyster, di ba?
Opo.
Oyster sauce.
Okay, kaya pala oyster sauce, literal na oyster.
Opo.
Opo.
Akala ko talagang ginamit lang yung pangalan ng oyster pero mga something powder lang ginagamit. Literal pala na fresh talaga. Di ba? Grabe. Oh, may hose. Oh, ito yung hose kanina.
May nakita ko din dito.
Yan oh, yung hose na mula sa dito, sa alat, papunta doon sa tumutulo kanina na tubig. So dito nang gagaling, kaya pala ang alat ng tubig at dito sa alat galing. Ah, may ano dun oh. Sandbar.
Oo, ganda siguro.
Yun.
Ano dito? May daan pa po dito. Daan pababa.
Pwede di tayo dumaan. Pala.
Saan? Ah, ito. Saan ang daan naman yan?
Hindi na, oh, hindi na sa ating dinaanan.
Hindi kaya malambot?
Hindi oh, matigas.
Ano kaya?
Matigas.
Kaya siguro.
Tara, tara. Hindi ata to buhangin, putik.
Ano yan, buhangin na po rin.
Kumakanta si Kuya JM, sabi niya, kapit lang.
<laughs>
Katakot eh, malakas pa yung hulog.
Pad kami sa gubat, guys.
Padpad tayo sa gubat ah. Pero adventure to, ito na-miss ko sa Bicol. Yung mga ganitong pinupuntahan. Wala, buhangin na to. Sa buhangin na tayo guys. Buhangin na na. Karating din ang buhangin.
Hello Kitty na.
Nakakamiss ang buhangin. Samantalang sa Bicol,
Kaya ako
araw-araw buhangin na nyo makikita mo.
yung mga tourist guide pa, yung mga tourist na gusto sa mga bakawanan po dyan, papuntang ayun po yung ilog na papalengke eh, ng San Juan. Yan o, yan.
Itong ilog na to, papuntang palengke ni San Juan.
Papuntang palengke o yan.
Okay. Saan naliligo dito yung mga tao dito sa buhangin na to?
Opo, dyan, sa buhangin ng San Juan. Saka din po, sa kabilang rin. Mas masarap po doon sa kabilang antena niya, may nakaisla doon, yung may buhangin-buhangin no, yung kadagatan-kadagatan na.
Ah. Okay. Maganda pala dito ang paliguan talaga.
Doon ko dinadala yung mga manliligo.
Tatawid ka nga lang sa kabila para marating mo yung paliguan dito na maganda.
Sama niyo yung mga anak at yung papasyal dyan, magandang pasyalan sa lugar yan.
Sige, sige tayo. Pagka medyo okay-okay na si Kairot, pwedeng isama. Sama tayo.
Diyan yung magandang ano, pasyalan.
Whew. Grabe.
Dadalhin ko na ako.
Dito na kami ngayon sa... Hindi ko alam, nakikita ko ngayon na madaming basura eh.
Wala, padpad ho yan.
Ah, mga naano dito.
Kaya tayo naman.
Kaya, ano, bawal po talaga magtapon ng basura sa dagat.
Kasi tinan niyo nangyari, ano?
Tingnan nangyayari.
Hindi yung nagagayan dyan sa malalayong ano.
Napapadpad.
Ang dahil yung
Oh.
Pero ito, hindi ako naniniwalang napadpad to, Mac.
mga kawayan po yan.
Alin, ay, oh. Asan?
Hindi ako naniniwalang napadpad yun dyan.
Tai! <laughs>
<laughs> Hindi ako naniniwalang napadpad yun.
Siyempre. Oo.
Yung tao ang napadpad dito.
Oh. <laughs> Yung tao yung napadpad, di yung tai.
Tao yung napatpa.
Ano dito, ano nakalagay sa karatula, oh?
Madami naman pala water lily.
No trespassing. Wow. Pag dito, yung mga inanod na kahoy, pwede mo siyang gawing panggatong na dito.
<laughs> Oo. Sa mga gumagamit ng kahoy sa panggatong.
Oo. Hanap kayo sa gilid ng dagat.
Depende lang
Ingat ka dyan, madulas.
laging ano. Ay, aray ko po.
Saan na tayo labas natin ito?
Huwag na huwag talaga magtatapon ng basura sa dagat. At pag lumaki ang dagat, liligo ko ng basura. Ay, joke lang. Daming water lily oh. Wait.
Pero pagdating po ng diyan, patay po sila sa alat.
Ang ganda. Kaso nga lang may basura.
Basura ang cellphone
Wipe the sleep from your eyes. Quit your dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the day, this dusty room will be 1,000 miles away. Once heard it said in a song, best keep to traveling on. Right 10 deep into town. Another night of setting up and breaking down.
Parang sarap maligo kaso wala tayong dalang damit na pwedeng pamalit ay.
We'll be halfway to Barstow by daylight. I'll take the wheel if you start to yawn.
Ah, ba.
Just keep to traveling on.
Ah, si Kuya JM. Tamang good shot. Nanganguha ng pwedeng kunan, ganun.
Can barely stand on 2 feet. Callous fingers tap my weak and shaky knees.
Ito siguro, di na ito naianod, no? Anod. Oh, may laruan pa, oh.
At least I can rest my mind.
Ang dami na ipapadpad na basura dito.
Find some comfort in those yellow and white lines.
Pag
They've been there all along.
tagal to linisin, dami po ay.
Keep traveling on.
Yan ba lang, tignan mo, daming sako. Ayun oh, sako, damit. Pero ganda niya, ganda ng ano, view. Naakyat na tayo.
Tell me, what is this place?
Oh, parang dulas ah.
Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose.
Nagpawisan din ako ah.
Aray ko po.
Ako eh.
Kaya yan, adventures tayo ay.
Alam nyo guys, dito nung nakita ni Rans yung pamamaraan dito ng panghuli ng pusit, medyo nahiwagaan siya kasi iba yung ano dito, iba yung estilo ng panghuli ng pusit talaga. Kasi sa Bicol, iba rin yung estilo nila, dito iba rin. Ito. Ito yung mga ginagamit doon ni EJ sa panghuli. So may numbering. Kasi ito nakalutang to ay, nakalutang lang yan sa dagat. So kailangan, syempre alam mo nga naman kung alin yung siguro kung alin yung una mong hinulog, ganyan. Kaya may number. Tara.
Yan yung ano, pag ano yung ito nalubog yun.
Ah, ito pala.
Yun yung ano yun yung buya, di yun yung nasa sa hulihan nito. Pag ito po nawala, yung lango nakalutang, may huli na ho yun.
Ah. Okay.
<laughs> May huli na ho yun.
Galing.
Tinatawag na cellphone ni Edwin dito.
Ang laki ng bangka, oh.
Yeah.
Yung doon lang sa papunti.
Inikot natin to, no?
Hanggang Masbate.
Galing tayo doon eh.
Ang layo ah.
Doon ho yung ano, doon ho pinagawa yun.
Ang layo. Yung palang bangka na yun guys na nadaanan nating malaki, nanggaling pa ng Masbate.
Ano sila? Nasa may kitang 2 linggo, paparon sila papardaw.
Kasi doon daw pinagawa yung bangka, so ibiniyahe pa papunta dito, inabot ng 2 linggo bago nakarating dito.
Saka sila ko, biyahe din papunta daw, nang dala-dala ho yung bangka ko ngayon.
Grabe. Ah.
<laughs> Yung Oo, nung kukunin.
Nung kukunin to. Wow, grabe lakas ng loob no. Isipin niyo Masbate, tapos nasa Batangas ka.
Inabot, tapos nung pabalik ko sila, inabot sila ng bagyaw, edi patago-tago. <laughs> Kaya sila nagtagal.
Guys, nakakagutom na guys. So yun.
So yun.
<laughs> Hindi nakakagutom na, pinagpawisan kami ng sobra kaya nagtanggal na lang kami damit kaysa magkasakit naman tayo kasi naka-aircon tayo. Tapos basa yung damit, sakit ang abutin natin, sipon sigurado hanggang pag-uwi. Kaya nagtanggal na lang kami ng damit, di ba? Mga macho, gapito raw ako.
Eh.
So, may nakita kaming bata, bumili ng siomai, yung fried.
Oh my.
So, nasan yun? Wala naman dito.
Hindi kaya sa labasan yun.
Sa labasan, layo naman, tiyaga niya naman lumabas para lang bumili ng siomai.
Ah, masarap guys.
Ano masabi niyo sa adventure natin ngayong araw?
Ang ganda po.
Kahit hindi tayo nakaligo, kahit naligo tayo sa pawis, hindi dun sa tubig talaga.
Busog na lang din nakaligo.
Eh, at least may mga nakita tayong bagay na hindi natin nakikita dati, di ba?
Oo.
Bakit yung oyster ba na yun, alam ba natin na dito pala ginagawa nanggagaling yun, di ba? So, dito nanggagaling yung ginagawang oyster sauce papunta sa pabrika, sila ang supplier, di ba? Ang galing.
So ngayon may idea na tayo na yung talagang oyster sauce ay literal na fresh talagang oyster yon. Inaalagaan pala talaga yon.
Tsaka busog yung mata natin sa magagandang view.
Oo, busog yung mata sa magagandang basura. Ah, basura, view.
View.
View, view. Sorry, sorry naman, namali lang.
Mali, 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 mali.
Cut ko yun, cut ko yun.
Rewind, rewind, rewind.
<laughs> Oy, wala na yung fried siomai natin. Wala naman dito. Saan pa ba yung bata na yun? May nakita kaming bata, hindi naman namin alam kung saan bumili ng fried siomai. Alauna na, wala pa kaming lunch talaga. Pero siguro sa bahay na lang. Baka naman sakali nagluto sa bahay. Doon na lang tayo kakain.
May nakita kami pwedeng kainin habang nasa daan pa kami. Ano to? Siomai, ay na? Tawag yan?
Gulay.
Shanghai? Ano yung gulay? Anong siomai? Anong ano po flavor? Uy, shit, pork.
Wala chicken.
May pork with.
Ah, wala. Gulay lang yan.
Magkano ba yung isa niyan?
10.
Ah, yung bottled water.
Magkano po tubig niyo?
May 10.
Tag-isa nga pong bottled water saka 12 po dito.
Total, mga ano na, dalawa.
Hmm. Tatlo.
Mas 12 pieces po dito sa
Tatlong bottled water tapos 12 pieces pong ganyan, no. Ang tawag dyan? Basta yan eh.
lumpiang gulay. Sakto tag apat ano.
Oo. Basta yan, tawag yan.
Ilan ito?
12 pieces po.
Ganun pala yun.
So sana kayo din nag-enjoy sa travel namin ito. Sa pasalamat sa pagsama ninyo at may mga natutunan kayo na dito pala sa isla na ito nanggagaling nga yung sinusupply sa company na Mama Sita's na ginagawang oyster sauce, o, di ba? So ngayon alam nyo na na yun ay fresh. Hindi siya talagang, alam mo yun, yung parang mga ano tawag diyan, mga chemical, mga ganun na mga pampalasa, hindi ganun, talagang legit talaga. Okay, hindi to promotion, wala tong konektado, hindi <laughs> namin sponsor ang Mama Sita's. Talagang nagkataon lang na yung lugar na pinupuntahan natin ay may ganun pala. Ayun, salamat sa pagsama. Muli suportahan niyo tong video na to, ang vlog ni Commander. At sisikapin namin na makapagbigay pa rin ng mga vlog sa inyo, ng personal vlog dito sa channel niya. At syempre, salamat sa mga kasama natin, kay Mac, kay JM. At kita-kits tayo sa susunod na magiging vlog pa namin. Sana makapagbigay pa kami sa inyo ng iba pang adventure. Salamat po, God bless.